Hi guys! So, ito ang bago kong Prolink na UPS. Ayan. Okay, so nabili ko to kasi yung kuryente namin dito sa lugar, pa on and off, on and off. Ayan po. Yung compatibility po niya, ayan. So, ito po yung yan, specifications. Ayan. So, buksan na natin, i-unbox natin yung aking new talaga. Ayan. New UPS ko po. Ayan.
Nez Vlogets.
So guys, ito na po. Ayan, ang bigat pala niya. Dalawa yung spare na product Singapore, made in China. Ano ba to? And then, ayan, maliit siya. Nabili ko siya sa store, mga computer shop. Ang laki. So, mga 10 minutes, pwede dito. Ayan. So, ngayon, i-install ko siya. Lagyan ko ng UPS para in case na mawala yung kuryente, ito siya, masusuplayan pa rin. Ayan. So, i-install ko ito mamaya. So, I need to clean up muna the area para kasi bumili ako ng isang computer kasi nasira yung computer ko. Oo. So, I need to put this para hindi na siya masira. So, this one is my new CPU. Ayan. Oh, board niya. Yung case niya. Nasa loob. Bago yan siya. Kasi, nasira na yung motherboard ng isa. So, bumili na ako kasi 6 years in service. So, eto na naman ang bago. Ayan. So, I'm going to, connect na. So, mamaya yung UPS, i-connect ko muna bago ilagay dito yung mga accessories dito sa computer. Ryzen 5 po, pinabilis ko. Then, yung mga dating RAM ko, ilagay ko na dito yung mga bago kong bili para mas malakas at marami siyang space na kalalagyan. I hope na tatagal to. Ayan guys, na-set up ko na yung UPS ko. So, yung nag-fluctuate ang kuryente namin, hindi siya nawala. Ayan, tingnan nyo. So, naka-on. Yung computer at saka monitor, dyan ko nilagay. So, may 10 minutes, interval na hindi siya mag-off. And then, ang ginawa namin, nung nawala ang kuryente and then meron siyang power, so ma-proper shutdown namin siya gamit itong UPS. Medyo mahal, pero sulit naman, hindi masisira yung PC mo. So, ito na po. Naka-on na siya at saka na-set up ko na rin yung dito sa baba. Ayan, naka-UPS na. Ayan, yung UPS ko. So, anytime pag mag-blackout, so I can properly shut down the computer.